Alam mo ba, minsan masarap sana magluto ng paborito nating adobo o kaya naman mag-garden pero biglang may kumirot na sakit sa kasukasuan natin. Yung tipong hahawak ka lang ng kaldero, parang may sumasaksak na sa mga daliri mo, o kaya maglalakad ka lang sa kusina, feeling mo ang bigat ng tuhod mo. Yan yung masakit na katotohanan na minsan kahit gaano pa kalakas ang loob natin, napapabagal tayo ng arthritis. Ang mas nakakagulat pa, minsan yung mga paborito nating pagkain, yung mga kinagisnan nating protein source, yun pala ang nagpapalala ng pamamaga at sakit. Akala natin, itlog lang ang pinakamabisang source ng protein, pero ang totoo, may mga mas magaganda pa, lalo na para sa mga katulad nating may arthritis. Marami sa atin sa Pilipinas laking itlog. Sa umaga, sa tanghalian, minsan pati sa hapunan, itlog ang kasama. Pero yung protein na galing sa itlog, minsan nagiging dahilan ng pamamaga. Hindi ibig sabihin na masama ang itlog, pero para sa mga sensitibo, lalo na sa mga may arthritis, may mga mas maganda tayong alternatibo. Kaya sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang tatlong plant-based proteins na hindi lang masarap, kundi talagang makakatulong para mabawasan ang sakit at pamamaga. Hindi na kailangang magtiis sa kirot. Sa halip, papalitan lang natin ang ilan sa mga nakasanayan natin. Kaya manood ka hanggang dulo dahil sigurado akong magugulat ka sa ikatlong protein source, isang bagay na halos araw-araw nating nakikita pero hindi natin alam na ganyan pala ang benepisyo. Kaya tara na, simulan natin sa unang-unang plant-based protein na talagang paborito ko. Ito yung tipo ng pagkain na pwedeng gawing pang-ulam, pwede ring gawing snack, at madaling ihanda. Ang pinag-uusapan natin ay ang tokwa at tofu. Alam kong pamilyar na kayo sa tokwa, pero madalas, iniisip lang natin yan na pwedeng i-fry o kaya'y isama sa pansit. Pero ang totoo, ang tokwa ay isang powerhouse ng anti-inflammatory properties. Ang tokwa kasi ay gawa sa soybeans na mayaman sa isoflavones. Ang isoflavones ay mga plant compounds na parang antioxidants. Ang trabaho nila ay labanan yung mga free radicals sa katawan natin na nagiging sanhi ng pamamaga at pagkasira ng mga cells. Kaya kung may arthritis ka, yung mga isoflavones sa tokwa ay parang mga sundalo na lumalaban para sa iyo, pinipigilan yung pamamaga bago pa man ito lumala. Pero paano ba natin ito isasama sa daily diet natin? Napakadali. Huwag lang nating isipin na tokwa lang yan na prito. Pwedeng gawing tokwa't baboy, pero kung gusto mo talagang mas healthy, pwede mo siyang i-marinate sa toyo, suka, at kaunting bawang, tapos i-bake sa oven o kaya'y i-air fry. Magiging crispy sa labas at malambot sa loob, parang manok pero mas healthy at mas arthritis friendly. Pwede mo rin siyang isama sa mga gulay natin.
Alam mo ba, yung stir-fried kangkong with tokwa? Napakasarap at napakasimple pero nakakatulong na pala para sa kasukasuan mo. O kaya, yung miso soup na may tokwa, ang sarap kainin, lalo na kung malamig ang panahon, tapos alam mong gumagawa ka ng kabutihan para sa sarili mo. Ang isa pang maganda sa tokwa, bukod sa mayaman sa protein, ay mayaman din ito sa calcium. Alam naman natin, kailangan natin ng calcium para sa malakas na buto, kaya doble-dobleng benepisyo ang nakukuha mo. Kung dati umiiwas ka sa tokwa dahil baka maboring ka, subukan mong i-experiment sa pagluluto. Siguradong magugustuhan mo. Ang isa pang maganda sa tokwa ay napaka-versatile nito. Halimbawa, pwede mo siyang gawing scrambled eggs na walang itlog. I-crumble mo lang yung firm tofu, igisa mo sa kaunting turmeric powder para magkaroon ng kulay dilaw at lagyan mo ng kaunting salt at pepper. Ang resulta? Isang masarap at creamy na scrambled tofu na parang scrambled eggs talaga pero walang epekto sa pamamaga. O kaya naman, kung gusto mo ng pangmeryenda, pwede mong gawing tokwa sticks. Hiwain mo lang ang tokwa sa strips, i-coat sa cornstarch at iprito hanggang sa maging golden brown. Isawsaw sa paborito mong sausawan na gawa sa tuyo at suka. Napakasarap at siguradong hindi mo maiisip na healthy pala yung kinakain mo. Hindi mo kailangang magsakripisyo sa lasa para maging malusog. Ang importante, alam mo kung ano yung mga tamang sangkap na gagamitin mo. Kung dati panay itlog ang nasa isip mo, subukan mong palitan minsan ng tokwa. Tingnan mo ang magiging epekto sa katawan mo. Kaya ngayon na nasimulan na natin ang tokwa, handa ka na ba sa susunod? Isa pa itong paborito nating mga Pinoy na madalas nating sinasama sa ulam, pero hindi natin alam na may taglay palang kapangyarihan para labanan ang sakit ng arthritis. Okay, kung nagustuhan mo ang tokwa, siguradong magugustuhan mo rin ang susunod nating topic. Ito ay ang mga beans at lentils. Alam ko, parang yung mga beans na yon minsan pang merienda lang o kaya'y ginagawang salad. Pero ang totoo, ang mga beans at lentils ay isa sa mga pinakamabisang plant-based protein sources na pwedeng makatulong sa arthritis. Hindi lang sila mayaman sa protein, kundi mayaman din sila sa fiber at iba't ibang nutrients na talagang nakakapagpabawas ng pamamaga. Ang isang tasa ng cooked lentils, halimbawa, ay may sapat na protein para mapalakas ang mga muscles mo at ang fiber naman nito ay nakakatulong para maging smooth ang digestion mo. Sa Pilipinas, marami tayong klase ng beans. Yung mga munggo na ginagawang ginisang munggo, yung mga garbanzos na sinasama sa menudo, o kaya naman yung mga kidney beans na ginagawang salad. Lahat yan may taglay na benepisyo. Ang isang dahilan kung bakit napakaganda ng beans para sa arthritis ay dahil mataas ito sa folate at magnesium. Ang folate ay isang B vitamin na kilalang kilala sa pag-regulate ng homocysteine levels sa katawan.
Kapag mataas ang homocysteine, nagkakaroon ng inflammation. So by eating beans, we're basically helping our bodies keep homocysteine in check. Sa kabilang banda, ang magnesium naman ay isang mineral na tumutulong para ma-relax ang muscles at bawasan ang muscle tension. Kung minsan, yung sakit sa kasukasuan mo, kasama na dyan yung paninigas ng mga muscles, ang magnesium ay malaking tulong para gumaan ang pakiramdam mo. Paano natin ito gagawing mas madali para sa ating mga Pinoy? Simple lang, instead of always using meat sa mga niluluto natin, pwede nating subukang palitan ng beans minsan. Yung ginisang munggo natin na may tokwa o chicharon, gawin nating plain munggo with lots of spinach o kaya'y ampalaya leaves. Napakasarap pa rin at mas arthritis-friendly pa. O kaya, yung menudo natin, lagyan natin ng garbanzos para may extra protein at fiber. Kung mahilig ka sa soup, yung lentil soup ay napakasarap, parang cream soup na creamy at filling. Basta't i-blend mo lang yung cooked lentils with some vegetable broth, lagyan ng spices at voila! Isang masarap na soup na nakakatulong sa kasukasuan mo. Minsan, ang iniisip natin sa beans eh, nakakagas lang. Pero ang totoo, kung unti-unti mo itong isasama sa diet mo, masasanay din ang digestive system mo. At yung benepisyo na makukuha mo ay mas higit pa sa kaunting discomfort. Para mas madali, pwede kang bumili ng mga canned beans. Yung mga garbanzos na nabibili sa lata, pwede mo lang i-drain at i-rinse, tapos lagyan ng kaunting dressing at gawing salad. O kaya, gawin mong hummus yung garbanzos para may pangdip ka sa mga gulay. Ang daming pwedeng gawin, basta't maging creative lang tayo sa kusina. Kaya ngayon na alam na natin yung mga beans at lentils, handa ka na ba sa susunod? Ito na yung sinabi kong magugulat ka. Isang pagkain na madalas natin makita sa hapagkainan pero hindi natin alam ang kapangyarihan nito. Kaya ngayon dumako na tayo sa pangatlo at huling plant-based protein na talagang magugulat ka sa ganda ng benepisyo. Ito ay walang iba kundi ang mani o peanuts. Alam ko, yung mga mani, madalas iniisip lang natin na pang-snack habang nanonood ng T V o kaya'y kasama sa mga sausawan ng lumpia. Pero ang totoo, ang mani ay isa sa mga pinakamabisang pagkain para labanan ang pamamaga, lalo na para sa arthritis. Ang mani ay mayaman sa healthy fats tulad ng monounsaturated at polyunsaturated fats na kilalang kilala sa pagbawas ng pamamaga sa katawan. Bukod pa rito, mayaman din ito sa resveratrol, isang compound na may malakas na anti-inflammatory at antioxidant properties. Ito rin yung compound na sikat sa red wine, pero sa mani, makukuha mo yung benefits ng walang alcohol. Kaya kung may arthritis ka, yung simpleng mani na kinakain mo, may ginagawa na palang kabutihan para sa'yo. Hindi lang yan, ang mani ay mayaman din sa niacin at manganese na parehong mahalaga sa joint health. Ang niacin or vitamin B three ay tumutulong sa pagpapabuti ng blood flow na mahalaga para sa mabilis na healing ng mga tissues sa paligid ng mga joints. Ang manganese naman ay isang mineral na kailangan para sa pagbuo ng cartilage, yung tissue na nagiging cushion sa pagitan ng mga buto natin.
Kaya sa simpleng pagkain ng mani, hindi lang natin binabawasan ang sakit, kundi tinutulungan pa nating palakasin ang mga joints natin para hindi na ito lumala. Pero paano ba natin ito isasama sa diet natin? Simple lang. Instead of always using meat sa mga lutuin natin, pwede natin gamitin yung peanut butter na walang added sugar. Yung peanut butter hindi lang pang sandwich. Pwede mong gawing sauce sa mga stir-fried vegetables o kaya naman sa noodles. O kaya yung peanut butter na i-blend mo sa smoothie, napakasarap at napaka-filling. Bukod pa dyan, yung paborito nating kari-kari, yung peanut sauce na yan, napakasarap na, nakakatulong pa. Basta't iwasan lang yung mga mani na may sobrang alat o sobrang matamis. Yung mga unsalted at unsweetened na mani ang hanapin mo. Pwede mo rin siyang isama sa salad o kaya naman mag-snack ka lang ng isang dakok ng mani para meron kang energy, at the same time tinutulungan mo yung katawan mo. Kaya ayan, nasagutan na natin ang tatlong plant-based proteins na makakatulong sa arthritis. Ang tokwa, beans at lentils at ang mani. Hindi ba't ang ganda isipin na hindi mo na kailangang magtiis sa sakit? Hindi mo na kailangang umasa lang sa gamot. Minsan, yung simpleng pagbabago sa kinakain natin, yung simpleng pagpalit lang ng ilang sangkap, malaki na ang maitutulong sa ating kalusugan at kaligayahan. Tandaan mo, ang bawat maliit na hakbang, ang bawat simpleng desisyon na gawin natin sa araw-araw, malaki ang epekto sa atin. Huwag kang mawala ng pag-asa. Hindi ibig sabihin na matanda na tayo ay kailangan na nating magtiis. Kaya ngayon, kung may mga naisip kang bagong luto gamit ang mga sinabi ko, i-share mo sa comment section sa baba. Gusto kong malaman kung ano yung mga diskarte nyo para mas maging malusog tayo. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko para sa mas marami pang tips at insights. Sa huli, lagi nating tatandaan, ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi tungkol sa pagmamahal sa sarili. Kaya't live your best life at every age.